Ay guys, nandito na yung aking aso. Kararating ko lang ng bahay. Halika, halika, halika. <laughs> Ayan, ayan ano, si Gingging, aking aso. Ayan guys, kararating ko lang. Ayan, kakain siya ng tinapay. Oh, halika. Oh. <laughs> Tinapay, kakain si Jandy. Ayan, bumili ako ng pandesal. So, tuwing uwi ko guys ay dumadaan talaga ako sa palengke. Ayan, mayroon akong take out from my workplace kasi birthday ng aking kasama sa bahay. Ayan, may cake akong dala. Maaga pa nagluto ng pansit. So, ayan, pansit. Pansit. Ayan, may dala akong cake. Ayan, birthday ka ng aking kasama sa bahay. Mayroon, maaga pa nagluto ng pansit, guys. Kaya bumili na lang ako ng pandesal pag uwi ko. Ayan, 50 pesos. Maganda yung pandesal nila kasi kahit dalawang araw, malambot pa rin ang pandesal. Siyempre, bumili din ako ng aking favorite na hopya. Ayan, mahilig talaga ako sa hopya. Kahit anong hopya. Ayan. Favorite ko yan, hopya. Bumili din ako ng kamatis. Magkano yung kilo ng kamatis? Nasa kalimutan ko doon. Basta bumili na lang ako. Ang sibuyas ngayon ay mahal. Ito ay sibuyas puti na lang yung binili ko. 80 ang kilo ng sibuyas. Ang lalaki. Itong isang piraso ay dalawang beses to gagamitin. Yung sibuyas na pula ay nasa 125 yata. Nasa 125 yung kilo. So, ito na yung binili ko, yung puti. Matamis-mis kasi itong puti na ano. Siyempre, mayroon akong favorite. <laughs> My favorite cucumber. Ang kilo ay nasa 25. So, this one is 42 pesos lang. <laughs> 42 pesos lang ito. Ilan ang piraso ito? 1, 2, 3, 4, 5. Limang piraso, samantalang dito sa amin banda, dito na sa talipapa ay 3.50. Mayroon kasi nagtitinda 3.50, pero ito 42 pesos lang. Kaya pag nakadaan ako doon sa Zapote kabila palengke, kasi daanan talaga yon, bumibili na talaga ako ng pipino, sibuyas, at saka kamatis, bawang, ganun lang dinadaanan ko, guys. Bumibili na ako ng kailangan sa bahay. Ayan, wala na talaga akong mai-content ngayong Saturday, kaya binidyo ko na lang itong aking <laughs> dala-dala para meron akong mai-content ngayong Saturday. Happy weekend sa lahat. Kuya, ayan, oh, gusto ko yung hilaw muna na kamatis. Kamatis, ayan. Nasa ano lang ito. Ewan ko magkano yan. Basta nasa 119 lahat ang binayaran ko. Ayan guys, iligpit ko muna itong aking mga dala-dala. Happy weekend sa ating lahat dahil ako ay kakain muna ng aking favorite hopya na mayroon. Ayan. Ayan lang yung aking binili sa daanan ng palengke. Thank you for watching. Ako'y magbabalat ng aking pipino. Ayan, ang gusto-gusto kasi ito ng mga anakis ko, pipino. Thank you for watching.